Ito pong balitang ito ay November 4, 2024. So, kailan-kailan lang. Yan. Bukod sa baha, krimen dito, krimen doon. Yan po ang madalas ay nababalita tungkol sa Davao. Diyan nahuli si ganito, isang kriminal nahuli sa Davao. Okay. So, anong bago? Ang bago po, matindi naman pala. Ito pala ang pinakamalaking fake news ever na nangyari sa ating kasaysayan. <laughs> Yung ipinagmalaki na itong mga diehard na kuno ang Davao ay safest city. Yung pala, safe haven but for this criminal activity. Sa mga kriminal, ito pala ay safe haven. Ligtas ka pala pag kriminal ka, doon ka dapat sa Davao. <laughs> Nga naman. In the same circle eh. So kailangan, di ba? Kaya nga doon nagtatago yung mga kriminal. Kadalasan diyan natitiklo ang maraming kriminal. Binabaha daw ng droga sa Davao at marami pang ibang negatibong balita kamakailan. So ito yung patunay na yung sinasabi nila na safest city, etong Davao, ay pinakamalaking fake news. No wonder. Diyan nagmula ang fake news sa Davao eh. At pinakalat lang na itong mga diehard sa buong bansa mula nga nung si Digong ay tumakbong presidente. Diyan po nagmula ang fake news sa Davao. Pag sinabing fake news, maiisip mo lang Davao or yung mga DDS. Dahil wala namang fake news ng mga panahon sana eh. Patas ang labanan, nung panahon, ano ho, sa pagdating sa election, hindi man natin masasabing talagang totoong patas. Pero walang fake news. Walang matinding lamangan, walang ganitong laban na pailalim kung bumanat. Ganyan po ang ginawa na itong mga Duterte. The people of Davao City should begin to critically evaluate the current local leadership and consider choosing a new direction in terms of leadership. Dapat lang. So eto maganda, magandang panimula kung sakali man na mawala na rin sa Davao ang mga Duterte, mawala na sa politika, sa political arena ng Davao etong mga to, ay talagang positibo yan para sa mga Davaoenyo. Grabe no, itong balitang ito. May nahuli na naman pong malaking halaga ng droga na nasabat sa isang buy-bust nga dito sa Davao City. Yun. Ganyan ba yung sinasabi na walang krimen, walang droga sa Davao? <laughs> <laughs> Kalokohan talaga na itong mga Duterte, ano ho. Bottom line, ang may problema dito yung mga Duterte. Pero hindi rin natin pwedeng ipagwalang bahala yung naging problema na itong mga Davaoenyo, ano, mga taga Davao. Dahil kayo po ay nagpauto, kayo po ay nagpaloko.